What is over to me for the trouble
Five seconds till the enemy
and everything you ought to miss, and that's to save.
I'll flood hell if demons try to stop me.
Arlotts. Ganito kayo mag-Arlotts. Tuturuan ko kayo kung ano mag-Arlotts. Ah, una yan. Paluin nyo lang yan. Paluin nyo lang yan, pre. Yung mga bagong dating. Ganun lang kasimple mag-Arlotts. Okay? Ayan, paluin nyo lang yan. Ganyan. Napaka, napaka-basic na ng hero na to eh. Wala na kayong ka, kan dito, ka, ano tawag nito, men. Pagka ako nag-Arlotts dito, ubos-ubos talaga sila, pre. Tulad nito, pre, oh.
Stop his resistance, now.
Siyempre, pag mga ganyan na mga birada, pre. Example, ganito, pre, oh. Ah, ayan, pre, oh. Putang ina, oh. Ayan, oh. Ayan, pre, pre, pre. Back up dito, pre, oh. Ayan, pre, oh, pre. Sige, pre. Sige, pre. Sige, pre. Sige, pre. Sige, pre. Banatan mo. I-heal mo lang. Ba? Sabi ko sa inyo, eh. Pag pinakamalakas kasi na Arlotts, Arlotts tawag dun. Diba? Simplihan nyo lang. Diba? Arlotts. Arlotts, Arlotts. Arch, Arch, B B. Arlotts, Arlotts, B B. Diba? Ganun lang. Arch, Arch, B B. Arlotts, Arlotts, B B. Diba? Arch, Arch, B B. Putang ina, level three pa lang ako, ang puta. Arch, Arch, B B.
Nothing escapes my vision.
Putang ina, hindi mahabol. Arch, Arch, B B. Arlotts, Arlotts, B B. Chibi, B B. Murag na ka, B B.
The pointy ends of my spears warn them against
Ako kasi, pre, bilang pinakamalakas na kan, pre. Tulad nito, pre. Oh, tingnan, oh, ubusin ko yan, pre. Tingnan, buti, pre. Ubusin ko yan, pre. Andito, pre. Ah. Oh, tulad niyan, pre. Ah, puta na.
Diba? Puchang ina, triple kill si pare, oh! Puchang... Diba? Patay ako. Sinadya ko talaga magpakamatay na naman doon. Alam nyo naman siguro, diba pag naglalaro tayo ng email ay sinasadya natin yan lagi. Diba? Bilang isang malakas ay kailangan natin isadyain always.
I won't give in until I fulfill my promise.
Ang namin, dapat ganyan tayo maglaro eh, no? Concentrate berada ba, no? Putang.
This reminds me of the little street that leads us home.
Putang ina, wala pa nga ako patay doon. Ako pa namatay. Buisit talagang linti. Ako rin mau na minti. Misit niya.
The spears will run you through. Stop this.
Dadalin kita sa aking parasyo. Dadarin lang para ng rangit. Ang pangarap mo, di ka na sa puso damdamin.
But I serve neither.
Mula sa sinab at sinabi ko na sinabi mo, dadari lang para ng hangin. Uy, gago. Mamatay kayong lahat para sa akin!
I always
Napakalakas ko! Isa akong malakas na pogi na cute na lahat na sa... Di. Wala pre, ubusin ko yan sila pre. Alam niyo naman siguro pag ako naglalaro ng email, wala akong ititira ni isa. Sure win to, sure win to. Basta ako na nag-Arlats. Malab na love ko kasi pag Arlats eh. Ako kasi mahilig ako sa Arlats eh. Kaya nga idol ko tong hero na to eh. Kasi idol na idol ko yung mga Arlats, di ba? Iba't ibang klaseng Arlats. May Arlats na ganito, may Arlats na ganito. <laughs> Hindi, I mean yung Arlats ni hero, napakalakas. Diba? Napakalakas nito. Lahat-lahat ng hero, alam na alam niyan. Lalong-lalo na yung mga naglalaro ng mga ganitong hero, diba? Napakatindi nito, pre.
The power I have is a blessing,
Kung alam nyo lang.
but also a curse.
O, nandito, pre. Ito, pre, ito, pre. Pre, dito nga, pre.
You're a petty annoyance.
Pre, dito nga, pre.
The spears will run you. Our fight ends here!
Alala! Putang ina! Di puta!
Oh, gago, double kill. <laughs> Putang ina lang. Naglag, pre. Kita mo yon, naglag. Tapos pag, pagkagising ko, double kill na. Aba, ang sarap na panaginip.
Till I fulfill my
Grabe yun. <laughs> Ayop na yan. Naglag pero double kill. Ang tindi.
I don't belong to where I
<laughs> Minsan nakakatulong din yung lag eh, no? Putang ina, kung hindi siguro yung naglag, walang double kill doon. <laughs> Nakakatulong din minsan yung lag eh, no? Kaya pasalamat tayo sa lag.
the purpose.
Kasi ang lag ay isang suswerte yan, pangpakan yan, pangpaswerte sa buhay. Diba? Hindi lahat ng lag ay malas. Minsan yung lag ay nag, nagpapatunay na mas malakas pa yung lag kaysa sa atin. Ganun dapat tayo mag-isip, diba? Isip pugi ba? Tulad niya, no? Putang ina, kulit nyo. Pre, tulong nga, putang ina, may, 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 may mga kan ba kayo? May mga pag-ibig ba kayo sa buhay? Putang ina, namatay.
I always
Ayop na yan, pinapatay na ako. Wala man ang backup na pumupunta. Anong klase mga kasama na to? Putragis. Pero pag inuman, ang bilis nyo. Pero pag pinapatay ako, ang tagal nyo. Nyawa. Sa pagmamahal ko sa inyo, parang gusto ko nang hilingin na kunin na kayo ni Lord eh. Sus, pastila ng mga kasama na to. Maka-bad trip ng bistiyawoy. Sige lang. Ganun talaga pag malakas, iniwan. Laging natitira yung malakas, di ba? Hindi pre, alam mo naman siguro, di ba? Patay, patay kill, patay kill. Ganun talaga yung kansi. Pag, pag si Arlats kasi, ganun kasi, gusto niya yan. Gusto niya yan lagi namamatay sa sarap. Yung mga Arlats. Di ba? Ganyan talaga pag Arlats. Gusto niya, gusto niya yung pinapatay siya sa sarap. Ganun yun, yung mga Arlats, ganun. Tulad kanina, di ba? Pinatay sa sarap si Arlats, di ba? Ganun yun. Dapat alam niyo yung mga ganun, di ba? Kasi kung hindi niyo alam yung mga ganyan, di ba? Dapat alam niyo yun. Kasi kung hindi niyo alam yung mga ganun, ha? Kasi ang mangyayari ngayon, pag nangyari yun, ang mangyayari, di ba? Simba, sinasabi ko sa inyo, di ba? Di ba ganun yun? Dapat, ayan, pre. Patay yan, pre. Ay, gago, putang itayawa. Sayang naman, no? Tara dito, dito. Pang Pangako, di ako magbabago. Oh, tara dito. Dito na, Lord na tayo, pre. Lord na. Pangako, hindi ka na mag-iisa. Pangako, putang ina, patay ako, patay ako, patay ako, patay ako, patay na, patay na, yawa na, patay na, jud, patay na, jud, patay, jud, patay, jud, patay, jud, dagan mo, dagan, dagan. Nice, nice kill. Pak, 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 pak. Lampaso. Lampaso, yan. Sige. Oh, yan. Nice one. Yan pa. Sige, kirigin mo, kirigin mo. Yan, yan pa. Pak. Mm, mm, nice. Yan pa. Pak. Mm. Manyak, manyak yata yun. O, tara, Lord tayo. Papunta na ako dyan. Tara, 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 tara. O, six five six. Okay, six five six. Ibig sabihin, lalabas yan mamaya. six five six with trees. Kaya nyo yan, pre. Lalabas yan mamaya, pre. Balato na lang sa akin. Ah, six five six, six five six. <laughs> Kaya kung ako sa inyo, kanya na. Bala, ba, taya na kayo. six, six five six, six five six. Putang ina, oh. Nagtaya agad si pare, oh. Putang ina, sakit. Ang sakit naman ng ginawa mo. Alright. Okay. Diba, triple care? Putrages talaga. Last killin ka dyan. O yun, doon putang na dun duman, oh. Ang tibay. Ang tibay. Misailin mo, pre. Ayun, oh, tumitira pa, oh. Hindi pa umabot second skill ko. Kailangan ko para radyo mo. Putang ina, meron pala sila.
Till I fulfill my promise.
Wait lang, papunta na ako. Ako bahala sa inyo dyan. Chillax lang kayo, ha. Chillax lang kayo. Ako bahala dyan. Ako bahala dyan. Babanatan ko yan lahat. Kalma, kalma, kalma. Chill, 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 chill.
Papunta na yung pogi dyan. Papunta na yung pogi. Ayan na, ayan na. Nandito na yung pogi. Ito na, ito na, ito na. Nandito na yung pogi. Oh. Sige, putang ina. Palaganaan. Palagan yan. Putang ina mo. Sige, putang ina. Ako bahala dyan.
Initiate retreat.
Oh, back. Wait, wait, wait. Dito ako sa may gilid. Dito ako sa may gilid. Baka maglo-lord eh. Di naman siguro ito maglo-lord eh. Di yan maglo-lord, pre. Takot yan sa akin. Putragis, men. Baka makawawa sila eh pag nag-lord sila eh. Pagsisiyan nila yan pag nag-lord sila. Diba? Putang ina, double kill. Oh, boss. Ito pa, oh, ito pa. Oh, triple kill natin to, pre. Oh. Magkakalaman na, pre.
Not the best I've killed.
Oh. Wala yan. King ina mo. Ano ka, sira ulo? Ha? Pitikin ko pa itlog mo eh.
Not mercy.
Oh, di ba? That's what I'm talking about, man. nineteen sixty-four, fifteen eighty-one. Oh, putis. Pag ako kasi nag-core kasi talagang wala eh. Nambubugbog talaga ako pag ako nagko-core eh. Hindi naman sa pagbibiro, pero nagbibiro talaga ako, Ben. Oh, putang ina. Sige, palagan mo. Oh, pumapalag talaga. Sige, banatan mo lang, pre. Sige, sige, ubusin mo yan. Yan, ubusin mo. Oh, putang ina, namamatay pa si pare, oh. Pak! <laughs> Naubos sila. <laughs> Naubos. <laughs> Naubos yung mga kasama ko. Okay lang, okay lang. At least nakaturi down tayo. Yan ang pinaka-importante sa lahat. That is the most is important thing, you know?
I won't be late this time.
Tell me, where did I go wrong? What did I do to make Get chance in me now. Uy, gagi! Nagkaraubos kayo! Yan ang pinakayaw ko sa lahat. Ang inuubos yung mga kasama ko at ako ay ubusin ko din kayo. Kayo lang marunong, ha? Kayo lang marunong, ha? Kayo lang marunong. Takbuhin ka pala eh, ha? Takbuhin ka pala eh. Ha? Takbuhin pala kayo eh, ha? Takbuhin pala kayo eh, ha? Takbuhin pala kayo eh. O, takbuhin pala kayo eh. Back, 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 back. Hindi. Nagpakamatay tayo doon para ma, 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 makan, ma-refresh. Wala kasi akong life doon eh. Kailangan ko na magpakamatay. Kasi kung meron akong life doon, di ako magpapakamatay, pre. Kasi alam mo, kung, kung hindi ako nagpakamatay doon, mababawi ng kalaban. Ngayon, makukuha ng kalaban. Ngayon, makukuha ng kalaban. Matatalo kami, makakamba kami. So, sinadya ko yun magpakamatay doon para pag nabuhay ako, saktong-sakto sa Lord. Tingnan mo, same kami mabubuhay ng Lord. Sinabayan ko talaga ang pagbuhay ng Lord. O, kita mo? Buhay Lord, buhay din ako. O, di ba? Parte yan ng plano, ulul. O, kita mo, naubos sila, o. O, example, kung hindi ako namatay doon, maubos ba sila? Di ba? Hindi. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo, pre. O, di ba makakapag-Lord kami? O, tingnan nyo mabuti, pre. O, di ba? Tingnan nyo mabuti. Kaya lang, G G yata doon, ah. O, di ba? Tingnan nyo mabuti. O. Tingnan nyo mabuti. O, tingnan mo. O, oh, nangangarap, oh. Nangangarap, oh. Nangangarap, oh. Ang laki ng pangarap sa buhay, oh. Ala, si Ipis. Si Ipis. O, di ba nakapag-Lord kami? Parte yun ng plano. Lahat ng ginagawa ko, parte yan ng plano. O, ngayon, patay, o, patay, o, di ba? Kita mo yung Lord. Pupus yan Lord ngayon. Pwede nila tapusin yan. Tapusin nyo na, tapusin nyo na. Tapusin nyo na, tapusin nyo na.
I won't give in until I fulfill my promise.
Wait, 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 wait. Putang ina, namatay agad yung Lord. Oh, patay, patay, patay. Patay. Nya, uy, gago, hindi naabot. Sayang.
They say I'm the duality,
O, ito, patay to, patay to.
but I say.
Sige, palag lang. Sige, ako bahala dyan. Putang ina min, walang matira na mainit na tinapay na kape. O, di ba? Wala, G G yan. O, di ba, o, boss? Pwede natin to tapusin, bay. Tapusin na natin to, men. O, yan, sinipa ako. O, di ba? O, G G to, G G to. Tapos, tapos ang email. Tapos ang email. O, pasukin natin. <laughs> Di ba? Parte yun ng plano. Yan sinasabi ko sa inyo eh, ha? Yung pagkamatay ko kanina, men. Nasa isip ko na yun, ha? Nasa isip ko na yun kanina. Yung pagkamatay ko doon sa may kan, sa may... Saan ako namatay? Yung sinakripisyo ko yung kan, yung para mabuhay kami sim ng Lord. Parte yun ng plano eh. Pag na- matime mo kasi yun, kaya one seconds lang. Example, ma- mabubuhay yung Lord, magpakamatay ka. Kailangan mong ipa-suicide yung hero mo. Yan, yan, yan. Mga tips pa yan, ha? Tips yan. Kasi alam mo, yung mga... Alam ko, naniniwala kayo sa mga kano, mambabarang, no? Naniniwala kayo sa mga albularyo, yung mga... Yung mga kan, yung, yung mga aswang, naniniwala kayo, di ba? Nanini, kung naniniwala ka sa aswang, naniniwala ka sa white lady, naniniwala ka sa multo, naniniwala ka sa mga ganyan na bagay, naniniwala ka sa mananang, naniniwala ka sa mga ganun, di ba? O, ngayon maniwala ka ngayon, pre. Ah, kailangan mong ipapatay yung hero mo, isabay mo sa Lord. Dapat magsabay sila, magsabay sila mga kan. Example, mabubuhay ang Lord, mabubuhay, mabubuhay. Pagbuhay yan, push! Pag dalawa yan, magbuhay na yan, ganyan dalawa, mabuhay ang dalawa na yan, sigurado panalo ka na, champion ka na yan, champion. Oh, yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. <laughs> Alright.